I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ganito na lamang nga guys ang naging reaksyon ng ating DONNY Pangilinan at Belle Mariano sa kanilang naging eksena sa Can't Buy Me Love, na alam naman natin na kahit nga ang kanilang mga kapwa artista na kasama sa cast ng Can't Buy Me Love ay kilig na kilig nga sa ating couple dahil konting-konti na nga lang ay malapit na nga silang mag-kiss dito at talagang na-excite nga ang maraming bablis dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang isang post na kung saan ay talagang nabitin nga itong ating DONNY Pangilinan dito.
Malapit ka na. Who's the closest sa screen? Yun na yun? Bitin na.
Umani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga dito si Belle naniniko. Ang daldal mo kasi, Donny, anong sa screen? So you kiss off screen? Bingling untold truth. At dito naman ang sabi ay, ang sinabi nga ng ating Donny, ang lapit pala nun Tink, no? I just realized he called her Tink, na talaga namang titig na titig nga itong ating Donny habang pinapanood nga nila ang eksenang ito sa Can't Buy Me Love, na umani na nga agad ng maraming komento at talagang nag-trending na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.